Ah, game, game. Let's go, let's go. Hello, te. So, what's up guys? Nandito kami ngayon sa Bangya ni Kuya, dito lang sa Candelaria, Quezon, dito sa Diversion, Diversion Bypass Road. Okay.
So what up guys? We're here sa Bangihan ni Kuya.
Ayan.
So samahan nyo kami. Let's go!
Alright. <laughs> Ay, minds yan. Angas. <laughs> Ah, pwede. Yan, kulot. Na-order na kami. Thank, thank you sa pachicha. <laughs> Bali nineteen, tatlong bata. Apat na bata.
Ano, salamat sa Diyos, mataba ka na ngayon. Ayun po ang aking tagapag-alaga sa akin ngayon, Inay, oh. Yan yung pong, Nay, sabi sabi ko, ang aking panganay na babae, no?
Ano, okay lang kaya guys?
Okay lang guys.
Kamusta ang mga taga Masbate natin?
Ayos na ayos. Abay, kapaganda ng uh, galaan dito eh.
<laughs>
Ay, doon sa amin ay wala eh.
Ikaw, ikaw, kaya, kamusta naman?
Kaya masaya. Masaya ang bakasyon.
Ilang linggo kayo? Ilang gaano katagal na kayo dito?
ten days pa lang.
eight days na kayo nawawala sa... Ilan, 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 tatay? Nakakailan ka, tatay?
Apat. Araw-araw yun. Wala, wala inurasan niya.
Apat na babae o beer?
Ay, parehas. Parang magkasama, magkasama na yun.
Oo, oh, galing, ang galing. Takbo kayo, takbo dali. Itong dalawang batang to guys, ay kapatid ko sila sa ama. Sila nga pala si Monica at si Danica.
Ninununod na ako.
Opo.
Mel, mag-serve ka ng plato. Dali, ano? Dali na Ate Angel. Dali.
Hey. Wala ako sabaw ng tanigi. First time niyan lumabas, guys. Ito ang pinakaunang gala ni Baby Kinki. Dahil nandito ang kanyang lolo. Lolo Kagawad. Ay. Sige.
Video dapat ganito na tubo.
Oo, yan. You know?
Hoy, kare-kare! Pare! Pare Ker!
Yan no.
Ang dami pa? Ang dami pa. Ang sarap daw eh. Ba't ka kumain? Sa atin tayo kakaon.
Ate Kankan, bantayan mo si Ikin. A few moments later. <laughs> Asipag na waiter. Labasag na kaya? Manamit ina?
Manamit.
Pera ina, pera. <laughs> Hoy, bigyan niyo naman si Lola.
Kasi may mga laman-laman pa yung
Ano kaya papakain sa aso? Papa, papa.
Um, Eugene, bumili ka na isang kilo mani.
Ay, nakakatakot.
Papa.
Nakakatakot.
Mag-message ka muna kay Lindon.
Lindon, salamat na marami at uh, nandito kahit papano bumbu kami ngayon. Pangarap ko na maka maganap dito sa Masbate. Uh, sasagutin ko lahat pero ikaw magbabayad ng lahat.
Mo. <laughs>
Sagot ko lang pero ikaw magbabayad, okay yun. Ah, uh, biro lang. Ayun ang pangarap ko. Sana naman uh, maka, mangyari yun, no? Hanggat malakas pa si Papa at Tuto Willie, yan. Kambal to ko dati nung panahon. Hanggang ngayon naman eh. Ha? Ah.
Nagkita na naman mag-best friend.
<laughs> Salamat sa lahat. Ingat ka lagi yan.
So ayun, tapos na ang aming food trip dito sa Bangihan ni Kuya at nakita nyo na ang mga pangyayari. And shoutout nga pala kay Papa, kay Tirso Rapsing. And sa mga kapatid ko na si Monique, si Danica, si Corinne, si Trisha, si Harvey. Salamat din sa kapatid ko sa, na si Lyndon dahil siya ang may pakana kung bakit kami nag-food trip dito sa Bangihan ni Kuya. And ayan, busog na kami lahat at lasing na sila. Back to Tiaong na kami. Doon kami magko-continues. And once again, Kulot, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa food. Love you, bro. Kagawad, may surprise ako sa'yo. Dahan-dahan ng buklat at baka magpatak. Diyan, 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 diyan. <laughs> Ma agano?
Mm, sakto!
<laughs> May sukli pang pang.
Anong five five ninety-one ka dyan?
Ha?
Ay, six five ninety-one.
Oo, oh, kunti pa.
<laughs>
Kunti pa at natitira.
Lyndon, Lyndon, alam mo na ha. Alam mo na yung bill.
Ayan, Lindon, may kunti pa. Kunti pa natitira.
Ganun ako katikas, Teamarttv Geng. Kayo'y mapapraning, mataas ang pangarap at pilit aabutin. Diretso ang tingin, salamat yo mamen. Kasama ko kayo mga talaya abutin. Team R T V Gang, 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 gang. Lahat dito magaling, leng, leng, leng. Mga problema ay nilalampasan basta kasama ang pamilya aking tatatagan.
Mula sa Quezon, Batangas, Cavite at Laguna.